Tatlong requirements para sa pag-set up ng ating pay account dito sa Facebook. Kung ikaw ay baguhan pa lang at meron ka ng star, kailangan mo na mag-set up. Mag-ready ka na ng mga requirements mo. Ang una ay valid I D. Kasi ang ilalagay natin dun sa pangalan natin is yung totoong pangalan natin, birthday at saka address. Hindi kayo dapat magkamali dun sa ilagay nyong birthday at saka sa address nyo. Pangalawa, yung T I N identification number or T I N number natin. Pero ang ilagay nyo doon is individual. Huwag nyo ilalagay yung business kasi hanapan kayo ng business permit pag kayong business ang ilagay nyo. So, dapat individual. Ang pangatlo is bank account or PayPal account. Kung meron kayong bank account, yun ang ilagay nyo doon. Piliin nyo lang yung bank account. Meron din yung PayPal account doon sa pinakababa. So, i-link nyo lang yung PayPal account nyo. Pero kung wala kayong bank at saka wala rin kayong PayPal account, pwede kayong mag-sign in sa PayPal account. I-install nyo lang yon, tapos mag-set up kayo doon sa PayPal account and then i-link nyo doon sa Facebook. Pero kung gusto nyo ng bank, pwede rin. Mga two weeks naman, marirelease na yun eh. So, bago ka mag-set up, dapat kumpleto na yung requirements mo. Sana makatulong sa mga baguhan. Thank you for watching.